Hello, good morning everyone. <laughs> Ako po si Lady Mascara. <laughs> Every morning kasi paggising ko, binubuksan ko kaagad yung aking cellphone, nanonood po ako ng YouTube, yan. <laughs> Kanina pagbukas ko, napanood ko yung si Alpha. Alpha, ano ba yun? <laughs> Nakalimutan ko. Kasi nakasubscribe din ako yun eh, si Alpha. Panood ko tungkol kay Igelman, saka si AJ Eigenmann, yung artista, saka yung asawa niya. <laughs> Kung ako naman si AJ Eigenmann, <laughs> huwag na akong ma-insecure. Pag ako ang babae, hayaan ko na lang po na ano, dinadagdagan ako ng asawa ko, basta't hindi lang ako iwanan. Ang gawin lang ngayon ni Eigenmann ay magpaganda at magpa-sexy. <laughs> Yun na lang ang ano doon. Kung yung lalaki, yung asawa niya, hiwalayan niya, wala tayong magagawa kung yun ang gusto ng lalaki. Kasi pag ang lalaki ang nag-ayaw po sa babae, ay wala tayong magagawa. <laughs> Yan po. Kaya tayong mga babae ay dapat lagi na tayong magpa-sexy at magpaganda kung may edad na tayo. <laughs> Para hindi po tayo palitan ng ating <laughs> mga asawa. <laughs> Yan po ang gagawin natin mga. Kaya nga marami ako napapanood dito sa YouTube, sa Reels yan, yung mga may edad na lagi silang nag-e-exercise yan. Ang gaganda pa nga yung mga katawan nila. Tignan mo si ano ba yung artista na ang sexy hanggang ngayon, si kalimutan ko na kasi hindi na rin ako masyadong nanonood sa mga ano eh, ang pinapanood ko yung mga dito sa YouTube channel, yung mga comedy, pagluluto, saka yung mga ano about yung mga ano, yung mga love ba ganon, yung mga <laughs> broke up, broke up ganon, yun ang pinapanood ko dito sa YouTube. <laughs> Kasi dati matagal na rin ako sa YouTube, bali 4 years na. Pero ano, hindi ako active lang noon ng YouTube. Basta nanonood lang ako. Mayroon akong YouTube yung year of pandemic time. Kasi nung pandemic, wala akong magawa kundi manood po ng ano, mga ano noon, telenovela ng mga Korean, ganon. Tapos, ala, ni-scroll-scroll ko yung cellphone ko noon. Tapos nakita ko yung mga ganito, mga <laughs> chismis-chismis, mga comedy-comedy, ayan, nanood ako. Kaya yun, sabi ko, tapos subscribe, subscribe. Eh, siyempre, pag may notification bell, binubuksan ko. Kung nagugustuhan ko talaga, tinatapos ko talaga yung napapanood ko. <laughs> Kaya si Alpha, lagi na pinagmamalaki lahat yung pinagtatanggol yung mga babae. Eh, ako naman babae, siyempre pagtatanggol ko rin yung mga babae. <laughs> Pag ako'y palit ng asawa ko, ay kung dadagdagan lang, okay lang. <laughs> Ang gawin ko na lang po ay magpaganda at magpa-sexy. <laughs> Alam niyo mga babae, na kagaya ko, pag pinapalitan po kayo ng asawa niyo, ganito ang gagawin niyo, magpa-sexy. Tapos bumili kayo ng mga pabango. Tapos yung mga bra, tsaka mga panty na mga sexy, ganun. Para kung makita ng asawa niyo, ay, bakit yung mga hindi niyo ginagawa dati noon, yun gagawin niyo na pag yung ganun na yung asawa niyo. Sabi ko, tapos magtataka ngayon yung asawa niyo. Sabihin niya, ay, bakit kaya ganun na ngayon ang asawa ko? Sabi ganun. Tapos pag maliligo pa kayo, pag pinagtapos na kayo maligo, ano, magsuot po kayo ng mga sexy. Mga thong na panty, mga bra na sexy, ganun. Tapos papakita niyo yung asawa niyo habang nagsusuot kayo. Ay, naku, magtataka yun yung asawa niyo. Yung asawa niyo na ngayon ang magseselos. <laughs> Sabihin ng asawa niyo, ay, bakit ginagawa niya na ngayon? Dati-dati hindi naman niya gumagawa ng ganun ah. Bakit di naman siya nagpapanty ng ganoon noon? Bakit ngayon nagpapanty na? <laughs> Alam niyo dati, meron akong kasama dito sa trabaho. Dati kasi yung mga panty niya, yung mga panting may edad na, yung malalaki. <laughs> Tapos ngayon daw, yung asawa niya ng babae, ang ginawa daw ngayon, yung kasama ko sa trabaho, bumili daw siya ng yung mga ano, yung mga bikini, saka mga ano, mga brang magaganda, yung bra na ano, yung mga bra na doon mabibili sa <laughs> mga sexy na ano, na store, mga binabibili nun. Eh yung ano yung kasama ko sa trabaho, ano na yun, mga mahigit 60 na. Eh yung asawa, eh, siyempre, hindi naman iniwan yung kaibigan ko, yung katrabahoan ko. Dinagdagan lang niya. <laughs> Eh ngayon daw, yung asawa niya na ngayon ang nagseselos. <laughs> Kaya ganun po yung gagawin po natin mga babae. <laughs> Huwag po kayong mag-alala kung kayo'y dadagdagan lang. Eh, depende lang yung asawa kung kayo ay iwanan na, eh, wala tayong magagawa. Ang gawin lang po natin ay magpa-sexy, magpaganda. Ayun. Kung nawalan po kayo ng asawa, kasi ang babae naman ngayon, sa panahon ngayon dahil dito sa social media, madali lang po naman tayo makakahanap ng lalaki kung talagang gugustuhin natin. Basta't magpaganda po tayo at magpa-sexy. Eh, sino po ang nawawalan ng ano? Eh, siyempre yung mga lalaki. Alam po naman kung ano yung magagawa ng lalaki, ay mas lalo pa yung magagawa ng babae kung yung babae talaga po ay nagloko. Kaya kayong mga lalaki, huwag yung lulukuhin yung mga asawa nyo kasi pag kaming mga babae nagloko, doble po kung ano yung galing ninyo, mas gagalingan namin. Kaya huwag po kayong magloko ng mga lalaki. <laughs> Dahil ngayon eh, ewan ko, dahil ngayon eh, mas maganda naman talaga yung ano, yung, kasi nung kapanahunan ko, hindi pwede kasi yung nung mag ano na kayo, di ba? Hindi pwede kasi na hindi na kayo ikakasal eh.
Talagang kakasal, halikan ka lang, tapos ano lang, ala, kasal-kasal na, ganun na. Gusto na yung ganun mga magulang namin noon, ganun. Eh ngayon, mas maganda na rin sa panahon ngayon, eh iba na kasi. Kahit nagalaw mo na, na ano na, kung hindi talaga kayo mag-settle down, eh wag muna kayo, mag ano lang, magsama lang, live-in partner lang, ganun. Wag muna kayong magpapakasal, ganun. Kasi ang masakit lang kung may anak kayo, yun po ang mahirap. Yan. Pero depende po sa pag-uusapan ninyong mag-asawa, kung kayo'y kakasal o mag-live-in partner, yun po. <laughs> Kaya po ay ang maganda po gawin natin ngayon, mga babae, mag-exercise, sumali po tayo sa Zumba. Ako nga eh, yung mga kaibigan ko dito, eh, sabi nila, "Sama ka, sama ka, mag-Zumba tayo," sabing gano'n. Naku, wag na, mag-Zumba na lang ako mag-isa dito sa bahay, sabi kong gano'n. Kasi ayaw ko yung lumalabas na pumupunta. Minsan sumama din ako sa auntie ko kasi mayroon siyang pinuntahan na sinasalihan na Zumba. Tapos tinignan ko lang, isang beses lang ako, ano, pumunta, sabi ko, "Ay, parang yung ginagawa ko rin sa bahay na nagsusumba." Eh, nagbabayad pa ako ng ano nun. Every time na pumunta kayo, magbabayad ka ng $5. Eh, sabi ko, doon na lang ako sa bahay. <laughs> Libre pa yung $5 ko. Ibili ko na lang po ng pagkain. <laughs> Tulad ngayon po, eh, kumakain po ako ng noodles. Nagluto ako ng noodles. Nilagyan ko po ng tofu tsaka yung ano, broccoli, yan po. <laughs> Ito po yung pang-umaga ko po, mama. Ito, <laughs> pang-umaga. Nabubulol po ako mag-Tagalog, magsalita. Ilocana po kasi ako. Ayan. Eh, maingay, sabi ko. Kasi ang aga ko naigigising pag sa umaga, kahit wala akong pasok. Nasanay na kasi po akong ano eh, gumising ng maaga kasi maaga akong pumapasok sa trabaho. Kaya hinahanap na rin yung katawan kong ano, yung bumangon ng maaga. Ayan, magluto na ako ng aking breakfast. Kaya ito, kain tayo pala ng broccoli. <laughs> Itong broccoli po ay healthy daw itong broccoli. Kaya ito lagi, hindi ko nawawalan ng broccoli sa... Pag pumupunta ako ng store, lagi akong bumibili po ng broccoli kasi pag ano, nagluluto ako ng noodles, dinadagdagan ko na lang po ng ano, ng mga gulay. Kahit ano pong gulay na gusto nyong ano, idagdag, pwede. Ayan. Itong tofu ay masarap ito sa tofu. Ito lagi pong kinakain ng mga Japanese. Tofu. Saka noodles, nilalagyan nila ng tofu.
Ito daw, ito po ay nakakapagpabata. <laughs> Kaya po tayo mga babaeng may edad na, ganito po yung kainin natin, tofu. Para yung asawa natin ay hindi po tayo pagpapalit. Pagdadagdagan lang, eh okay lang, basta't wag lang tayong iwanan. <laughs> Mayroon pa nga akong kumpare. Talagang hiwalay na sila. Kasi yung kumpare ko yun, dalawa ang cellphone. <laughs> Nahuli yung asawa niya yung isang cellphone niya. <laughs> Eh ngayon pinagtatapon na ngayon yung asawa niya doon sa labas yung ano, mga damit yung kumpare ko. Sabi ko, "Lumayas ka!" Sabi ganun yung ano, yung kumare ko. "Lumayas ka! Ayaw ko na ano." Eh, di tinapon lahat. Imbis na hindi sana din iiwan yung ano, yung kumare ko. Kasi retired na ano yun eh, retired Navy yung ano, yung kumpare ko. Eh, tatrabaho sa bangko yung kumare ko. Eh, isang Ilocana saka isang ano, taga ano yun eh, taga Cavite yung babae, Tagalog. Eh di tinatapon lahat yung mga ano, mga damit yung asawa niya sa garahe. Imbis na hindi hihiwalayan yung asawa niya, hiniwalayan niya kasi nga yung asawa niya eh, ano na eh, tinapon lahat yung mga damit niya. Kasi nahuli, dalawang cellphone niya. Yung isa sa asawa niya, saka isa yung babae niya. Ay kaya ngayon, yung babae niya, doon na siya pumunta, kasama niya na ngayon yung babae niya. Mayroon na siyang, ano, mayroon silang isang anak. Kaedad pa nga yung apo nila, yung anak nila doon sa ano eh, sa babae niya, yung kumpare ko. <laughs> Kaya yun. Eh, yung babae naman yun, hindi ko naman nakita ko rin isang beses pero hindi ko matandaan yung mukha niya kasi pumunta kami dati sa party sa bahay nila. From ano, 6 hours drive from here to in her place, yeah. Kaya yun, nakita ko rin, kayumanggi yung babae, maitsura din, yeah. Yung asawa, yung kumpare ko, maitsura din pero maliit na maputi. Pero yung pinagpalit niya ay morena na matangkad. <laughs> Eh, yung babae kasi po, eh, yung asawa niya, yung ano, kumpare ko na babae niya ngayon, asawa niya. Asawa niya kasi po yung disabled yun. Siyempre, yung babae din ay maghanap. Yan. Iniwan na rin yung asawa niya ngayon na disabled. Ewan ko na kung saan na yung asawa niyang disabled ngayon. Baka nasa ano na, nasa home care na siguro. Yun. Malaki na nga yung anak nila eh. Parang high school, yeah, high school na siguro yung anak nila ngayon. Kasi matagal na rin, matagal ko nang hindi kasi nakikita mula nung sumama na po doon sa babae niya. Kasi dati-rati, kaibigan din, kumpare namin yun, pag wala siyang pasok, nandito po lagi sila sa bahay, nagiinuman sila ng asawa ko. <laughs> Yun.
Kaya, tayong mga babae po, ay huwag po tayong ano, malungkot na ipagpapalit po tayo ng asawa natin. Basta tayong mga babae magpa-sexy. <laughs> Sila po ang magugulat kung kayo po ay magpa-sexy at biglang gumanda magpa-sexy. Ang gawin po na ninyo lang eh, mag-lipstick lang po kayo ng ano, yung mild, hindi naman yung makapal na make-up o lipstick kasi para ring hindi maganda yung sa babae yung makapal ang makeup. Meron pa nga akong napuntahang party. Yung asawa ko, hindi yun, palaimik yung asawa ko, hindi yun nag-aano yun ha. Tahimik lang yung asawa ko. Pero nung may nakita siyang babaeng ang kapal ng makeup, sabi ng asawa ko, hindi yun nag-aano ha. Sabi ng asawa, "Bakit?" Sabi gano'n. "Tignan mo naman yung babaeng yun. Bakit? Kung ano-ano yung nakikita mo." Sabi ko, "Tignan mo yung babaeng yun, oh, parang mamaw." <laughs> Sabi gano'n. Tinignan ko. Naku po, hindi ko naman pinag-aano. Ang kapal po ng makeup, saka yung lipstick. Tapos eh, hindi pa naman pumaputi yung, hindi naman yung maitim na maitim, pero maitim siya. Tapos nag-makeup ng ganun, eh, hindi bagay. Para talagang mamaw. Eh, yung asawa ko kasi, hindi talaga yun nag-aano yun eh. Wala siyang pakialam din yun. Pero yung araw na yun, nang pinuntahan naming party, may nakita siya. Ginanon ba naman ako? "Bakit? Tignan mo yun," sabi niyang gano'n. Ginanon ako, eh, magkatabi kami. Magkatabi kami kasing kumakain. Eh, sabi niya, "Bakit?" Sabi niya gano'n. "Tignan mo yung babaeng yun, oh," <laughs> sabi niya gano'n. Kaya yun. Kasi mas maganda naman po talaga naman po yung ano, yung simple beauty lang. <laughs> Kasi nakikita talaga po yung kagandahan nating mga babae pag yung ano, yung simple beauty lang, yung gano'n. Yung mga babae po dyan na nakasimangot lagi, ay huwag po tayong magsimangot. Lagi po lang tayong smile, gano'n. Kasi pag nag-i-smile tayo ay mas lalo po tayong gaganda. Kahit hindi po tayo maganda, eh, pinapaganda po natin ng mukha natin pag yung ano, yung naka-smile lagi, yung bang nakangiting ganyan, yan. <laughs> Kaya yung asawa ko rin minsan, pag ngumingiti ako, nagagalit. Sabi niya, "Ikaw, lagi kang nakangiti, naka-ano." Sabi ko, "Eh, alangan naman nakasimangot ako, eh, ano bang <laughs> ano." Kaya yun, kasi sanay na po talaga kasi akong nakangiti. <laughs> Basta sabi ng asawa, eh, ang asawa ko kasi lagi nakasimangot, ganyan. Nakangiti lang yan pag yung ano, pag yung minsan nag-aaway kaming dalawa, bigla na lang bati kami. Ayan, di pangitian, tapos magpatugtog ako, sayaw kaming dalawa. Eh, dati-rati yung asawa ko, hindi yan sumasayaw. Pero nakita na nung lagi akong sumasayaw, ayan, nag-upload ako dito sa YouTube ng aking mga sayaw, ganyan, tinitignan ako ng asawa ko, sabi niya, "Ang aga-aga, yan na naman, sumasayaw."
<laughs> Sabi ko, "O sige, lakay," sabi ko sa kanya, "sayaw tayo." "Ikaw na lang, ikaw mag-isa," <laughs> sabing gano'n. Pero 'pag ano yan, yung asawa ko, 'pag may mood din yan, sinasayaw din ako minsan, ganyan-ganyan kaming dalawa. <laughs> Sumasayaw kami tapos binabansagan din yung sayaw ko. 'Pag gumaganon ako, eh, ginagaya din ng asawa ko, gumaganon din yung asawa ko. <laughs> Sabi ko gano'n yung asawa ko. "Minsan lakay 'pag mag-vlog ako, eh, mag-YouTube, mag-upload ako ng sayaw natin ganito," sabi ko gano'n. "Ay, wag mo nga ako isali sa mga kalokohan mo," sabi ba naman sa akin. <laughs> O sige po, thank you for watching. <laughs> Ako po si Lady Mascara. Subscribe my channel. Bye. <laughs>